Hello, KathDen lovers and KathDen followers! Panibagong kapana-panabik na balita patungkol sa KathDen. But before that, if you haven't subscribed, sa pinakamagandang good news na natanggap nga po, no, kung saan pinost po ni Mami Min, maging ni Alden Richards, Kathryn Bernardo na sapagkat sa ikaapat na araw po ng uh, Hello Love Again, kung saan unang araw na napanood po sila ng uh, February thirteen, no, bago po mag-Valentine's Day, ay nag-number one na po sila or kasama sila sa top ten Netflix movie sa Pilipinas, maging abroad. Grabe, worldwide na talaga tong Hello Love Again. Para silang ano, no? Talagang uh, ang suporta po ng maraming mga Pinoy, maging ng mga ibang lahi, ay talagang pati po sa ibang bansa, kasama po sila sa number one sa Bahrain, Hong Kong, Saudi Arabia, tapos sa uh, ay United Arab Emirates, number one po ang Hello Love Again. Maging sa Canada at sa iba pang panig ng mundo, talagang inabangan po talaga yung paglabas nila dun po sa Netflix, ano? Kaya nga parang sinasabi tuloy ng ilang mga fans na imbis na mag-trending ang KimPau dahil sila po yung may movie, parang si Kathryn at Alden Richards na naman po ang umaariba sa social media, diba? So talagang grabe po yung ano nila, yung kanilang uh, fever na, na na ibibigay, no? Pero alam niyo po ba na mas meron pong kapanapanabik na balita kung saan si Kathryn Bernardo and Alden Richards di umano ay magpapakilig muli sa isang fashion show. According po sa ilang news, magpapakilig kaya, no? Ito po yung tanong, magpapakilig kaya sina Joy at Ethan sa Bench Body of Work this coming March twenty-one, twenty twenty-five sa S M Mall of Asia or M O A Arena? Sina Joy at Ethan ang karakter na ginagampanan ni Kathryn Bernardo at Alden Richards sa mga pelikulang Hello Love Goodbye twenty nineteen at Hello Love Again twenty twenty-four. Ang Hello Love Again ang pinakamalakas sa pelikulang Pilipino sa kasaysayang hindi adjusted sa inflation. Kahapon at ngayon ay number one ang Hello Love Again sa talaan ng top ten movies in the Philippines Today sa Netflix. Sa top ten T V show ng Netflix Philippines ay hindi pa natitinag sa top spot ang Tamang Panahon ni Alex Calleja, kaya number two pa rin doon ang Incognito at pinangungunahan ni Daniel Padilla. And according po dito is uh, Kathryn and Alden sabay kayang rarampa sa fashion show. Noong February, in-announce ng clothing brand na social media na rarampa na si Alden sa isang fashion show kagabi. Kinumpirmang kasama sa palabas si Kathryn.
So, kaya hopya asado at expectorant ng KathDen fans na minsan pang magpapakilig sina Joy at Ethan. Maaalalang sa S M M O A Arena rin, ginanap noong November eighteen, twenty seventeen ang fashion show ng clothing brand kaugnay sa kanilang ika-thirtieth anniversary. Isa sa highlights noon eh, sabay na pagrampa ni Kathryn at Daniel, hinalikan pa noon ni D J ang baba ni Kat, remember? Sa fashion show din yun, nagpakitang gilas si Maine Mendoza na napapalibutan ng Fugilicious, Yumilicious Hunk sa pagrampa. Wow! Paliligayahin kaya ng clothing brand ng KathDen fans sa upcoming fashion show? Kasi confirm na po siya eh, na magkasama po sila, no? Kanina, maraming mga kaibigan ang uh, talaga namang nagsasabing naaaliw sila sa kapapanood ng Hello Love Again sa H L A sa Netflix. Meron pa nga po mga nagsasabi na parang paulit-ulit nila pinanonood. Ang dami na nga po nag-screen record ng ilang mga kapanapanabik na eksena sa Netflix ng Hello Love Again. Okay naman, pero kinabahan at naawa din ako sa ex-ex Lover na pelikula. So, ng Marvin Agustin at Jolina Magdangal. So, I'm sure apektado sila sa pagbabagong viewing habits sa mga tao sa panahon nila Marvin at Jolina. Hindi na gaano nagpupunta sa mga sinehan at nakontento na sa streaming. So, yun po yung kanilang mga updates, no? So, antayin na lang po natin, no? Dahil talaga namang, uh, ano po yan, talagang isa sa pinaka kapanapanabik, no, na balita patungkol sa KathDen. Sana nga magsama na sila sa Bench uh, Fashion Show. Ah? Naman, magbabasa tayo ng ilang sa mga comment at reaction po ninyo patungkol naman sa ating latest updates. Let's start off with Mister Edmundo Uligan. Sabi niya, bilib na ako sa iyo, Miss Daret, sa paghahatid ng opinion na makatotohanan sa news. Totoo lang na nakailang ulit ko nang napanood ang H L A sa Netflix. Sabi ng Junakis, hindi pa daw magsasawa. Tas kilig pa rin daw me. Siyempre, I admire them kaya walang pakialaman ng trip, sabi sa, sa Junakis, di ba? Ito po yung sinasabi ko sa inyo, kaya talaga nag-number one ang Netflix kasi ang dami po talaga maging yung mga barangay, grabe, ginawa nilang libreng sinihan. Ginanap po nila sa isang uh, parang covered court, tapos doon nila pinanood lahat ng mga kabarangay nila. At talaga ang dami nagpuntahan para manood doon, ano? Eh nakita natin yung kanilang mga naging reaksyon. And another one, sabi ni Miss Monaimi, marami kami nagmamahal sa KathDen, kaya kahit saan sila ilabas, sila ang number one. Ganyan sila kamahal ng sambayanan. Kaya KathDen panatag kami kahit anong binabato sa kanila. Ayan, so biruin po ninyo ha, kahit po sabihin na natin na ano, na tapos na yung pagpapakita nila, tapos wala naman silang promotion na ginawa na meron, mapapanood sila sa Netflix. Bukod po dun sa mga pinupost po sa social media, uh, talagang mga vloggers na nag, nag, uh, parang nagpo-promote to watch na H L A sa Netflix. Wala, ngayon lang po sila nag-post ng kanilang ano, kasi nag-giveaway kasi sila sa KimPau. Pero ganun pa rin eh. Ganun pa rin po yung support na nakuha po nila. And sabi ni Miss Aliyah, grabe Miss Tares, nag-enjoy ako sa H L A, inulit ko pa Miss Tares, sa sobrang kilig ako, kahit senior na ako, yes, may bagong blessing na naman si Kat. Ang Amara Resort niya, di na mapigil ang pagyaman ni Kat, kasi basta ako, masaya sa nangyayari kay Miss Kay Kat Mistares of KathDen, forever lang ako. Ayan. Salamat, Ma'am si Aliyah Neresina. Yan, sa pa yan sa mga talagang uh, masasabi natin na full support no ang ginagawa po sa KathDen. And of course, syempre po, isa rin sa mga nabibigay sa kanila ng, ng ano, no, ng aliw po, parang stress reliever po nila yung uh, panonood nga po ng movie na ito. Kaya very, ano eh, very blessing din talaga na merong online streaming. Kasi may mga senior citizen kasi na parang hindi na rin makapunta ng sinihan, diba? Sabi ni Steve Valance, "Good morning po, Miss Dars. Kathryn always present sa bench. She's, I think she's biggest endorsers ng bench. Kaya nga, diba, siya yung may biggest billboard and every year, present siya palagi sa fashion show ng bench. Hindi hindi yan mawawala si Kat. Palagi nga pang finally, perform or pang final performance sa naglarampa. One of Mister Chan's favorite si Kat sa bench endorser. Matagal na si Kat sa bench, mula pa noon, magkasama pa sila ng ex at kahit noon bata pa si Kat noon mag-isa. And uh, mag-isa lang siya, kasama siya, nagpe-perform sa mga fashion show ng bench. Gusto ko lang i-share ang alam ko tungkol kay Kat with regards sa kung kailan siya at paano siya sa bench as an endorser. Yun nga po yung sinasabi natin eh. Kasi napaka-imposible po, nararampa yung mga, mga endorsers, no, katulad si Alden, na wala si Miss Kathryn kasi siya na po talaga yung pinakamatagal dyan. Sabi ni Miss Raquel, ang dami talaga nakamiss sa KathDen. Yung signal nga ng Netflix, nung isang net netizen, nakita ko sa TikTok na wala, natawa nga ako sa TikTok post niya. Sa sobrang sigurong dami nanonood sa H L A Netflix, humina ang sagap. Actually po, ganun po minsan ang problema sa online streaming. Kapag po may mga sabay-sabay na nanonood dun po sa isang pelikula, minsan, hindi kinakaya, no? Sa sobrang daming subscribers ng Netflix. Pero may siguro naman po is ano na yan, mabibigyan din ng pagkakataon or maaayos din yan. Sabi ni Miss, ay, ako nanood din daw siya, no? And sabi ni Miss Edmundo, hopefully andun si Kat sa bench body work para mas mainam nga na masabik tayo sa pagtatagpo ng KathDen para may thrill basta't alam natin na sila panatag palagi. Love you, ayan. Sabi ni Miss Edgar Edmundo Olican. So that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, DAR EDZ T V. God bless everyone!